Paano ililigtas ng isang bus driver ang maraming bata sa gitna ng nasusunog na gubat?
This is our bus driver, Kevin.
It's too late.
It's not too late.
Tungkol ito kay Kevin na nagtatrabaho bilang bus driver. Isang araw habang nagtatrabaho, dito nga bigla ang magkakasunog na lalamon sa buong lugar nila. Sa pagkalat ng apoy, kinailangan nga niyang i-rescue ang ilang naiwang bata sa isang school kasama ang teacher nila at dito na nga sila sasakay sa isang bus na minamaneho ni Kevin. Dahil nasusunog na nga yung buong lugar na wala na sila halos makita, hindi naging madali yung pagtakas nila, lalo na't nasa bus nga lang din sila. Kaya naman bilang driver at para may mapatunayan sa sarili niya, dito na nga gagawin ni Kevin ang lahat para mamaneho nga yung bus palabas doon sa nasusunog na lugar. Kung saan kahit wala na nga siyang makita, may umaatake sa kanila at nasusunog na nga yung buong paligid na parang impyerno, hindi nga susuko si Kevin na maligtas silang lahat bago sila tuluyang maipit sa lugar na yon. Title ng movie, The Lost Bus. Kung gusto niyo yung mga disaster movies na base sa totoong buhay like Deepwater Horizon, Everest, The Impossible, then magugustuhan niyo to. Like I said, based ito sa mga totoong pangyayari noong two thousand eighteen na isa sa pinakamalalang sunog sa history ng California, kung saan mahigit fourteen thousand na bahay ang mga nasira at eighty-five na buhay naman ang natapos dahil doon sa sunog. Katulad doon sa story, ililigtas ni Kevin McKay yung twenty-two na bata kasama yung teacher nila doon sa nasusunog na lugar nga na yon. Kung iisipin, sobrang hirap talaga ng ginawa ni Kevin kasi mahirap na nga mag-drive ng bus, mas naging mahirap pa kasi nga zero visibility, tapos kung may makikita man sila, puro apoy naman din yung nasa paligid nila. Kudos din doon sa teacher na kasama nila kasi parehas lang sila halos ni Kevin na ginawa yung lahat para mapakalma nga yung mga batang kasama and protektahan sila sa takot nga nung sitwasyon na yon. Okay, technical wise, nagustuhan ko siya lalo na nga doon sa cinematography and na-appreciate ko how they use actual footages from the actual fire every now and then kasi nakakadagdag siya ng realism pa siya doon nga sa mga nangyayari to remind the audience na totoong nangyari to. Yung mga footages pa nga lang online na nasa gitna sila ng wildfire, nakakatakot na, paano pa kaya kung ikaw yung mismong nandyan, di ba? Ang nakakatakot at nakakalungkot lang din sa mga ganito, maliban pa sa buhay ng mga tao, marami ding nasisirang ari-arian, yung mismong kagubatan, pati na rin yung mga hayop na nakatira nga doon. Alala ko dati na panood ko yung wildfire doon sa may Australia, tapos makikita mo yung mga koala na takot na takot, tapos hindi nga nila alam yung kung ano nga nangyayari, gusto nga lang nila makasurvive. Sobrang nakakalungkot panoorin. So ayun, I think the director and the writer did a very good job in telling this story and making it into a film. The film really takes you inside ng sunog na nangyayari and mararamdaman mo din yung takot doon sa mga characters habang nangyayari nga lahat ng yon. I-showed yung takot ng mga taong natrap nga doon sa loob ng mga sasakyan nila, yung mga taong kinailangan nga magtago doon sa may ilog, yung mga pagnanakaw at pag-atake nga na nangyayari, and syempre, yung takot ng isang driver na baka hindi nga niya maligtas yung mga kasakasama niya. Sobrang intense ng film and what a performance from Matthew McConaughey na talagang madadala ka doon sa mga pag-iyak niya eh. So ayan, again, ang title na to ay The Lost Bus and ang torta rating ko for this ay seven point five out of ten.